Okay, since sobrang lakas ko at para ako si David Goggins, ilang push up gagawin natin ngayong araw? Sige, 1,000. Sige, go. 1,000 mo. Sus, dagdagan mo. Damihan mo. Ay, <laughs> 7? <laughs> Ayoko, masyado mahina. Isa pa, isa pa. Oh, dagdagan mo. 800, bilis. 800 agad. Oh, 5, 6, 7. Oh, dagdagan mo pa. Oh, maghintay ako ha. Anong gagawin ko? Ano magandang gawin? Oh, magkano pa ako? Oh. <laughs> Naku, ang dami na niyan. Oh, 18, okay na 20. 30, 30, 30, 30, 30, sige, 30, pwede na ako 30. 29? Sige. O, game 29. Sus, dagdag natin 36, di ba? Okay. <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11. Okay. Ilan lang? 36, di ba? 36 minus 11, 25. O, di ba may math pa? 25, game. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 20 <laughs> pa. And to be fair, tagal ko na hindi nagpa-push up. So, 20, let's go. Let's go, 20, 20. 20, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Who's gonna carry the boats? 20 minus 6, 14 na lang. Kaya yan, kaya yan. Sabi nga ni David Goggins, go. Okay, 14. Ito wala nang hinto ah. Wait nga natin. 1, 2, 3, 4, 10. Hirap pala pag mayabang ka eh, no? <laughs> Okay, 10 na lang. 10, 10. Napiyok pa. Game 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6! 10 kanina, di ba? 6 na yon. So, 4. Gawin natin 5 para ano? Ano tawag dyan? Odd and even. <laughs> Okay. Last 5, last 5. Hinihingal ako. <clears throat> Isa na akong matanda. Nung kabataan ko, kaya ko pa mag 100 ngayon, wala na. 1.
Last one! <laughs> So, 37. Pero pahinto-hinto. So, okay na yan. Ang hirap pala. Ayoko na. Tama na. Thank you. Kayo naman. <laughs>